Hey mga boss, welcome back at isang Sakura uli. <laughs> Burado na yung pinaka ano niya. So, ang problema nito, unang-una nakita natin wala na. Sira na tong ano. Pati yung mismong holder niya sira na rin. Wala na yung ano, lalagyan natin yan. Tapos ano, <clears throat> sira na rin. Titingnan natin yan kung anong gagawin natin. Usugan natin. Paano ba to? <laughs> Iusog natin mga boss para maikot natin. Yan. Then sa loob, ito yung laman niya mga boss. Medyo matagal na yung amplifier na to. Tingnan nga nyo yung kalawang na dito sa ano ho. Subukan natin ayusin yan. Yung kalawang pala yung may-ari na magpipintura. <clears throat> Ngayon, medyo lumang modelo na to kasi tingnan nyo pati yung ginagamit na relay Omron. Ayan oh. Made in Japan. So hindi natin alam kung yan talaga yung dati niya or papalitan. So ano mga gagawin dito? Matic yan mga boss, yung number 1 sa listahan, potentiometer. Sigurado nang papalitan lahat yan. Yan. Tapos itong dalawang switch, automatic papalitan na yan. Tapos itong dalawa ding uling switch na sa loudness at saka sa ano, papalitan na. Yan. Yung capacitor mga boss, papalitan din natin yan. Shaky na yan. Then itong dalawa, papalitan din natin. Napansin ko dito parang nasunog oh. Lapit natin, ayan. Sunog na yung pinaka-pyesa dyan oh. Malabo ah. May nasunog na resistor, posibleng sira yung IC na to. Double check ko na lang din yan. Tapos yung mga connection din, atras natin ulit. Yung mga connection din ulit dito, double check natin. <clears throat> Ito ay mga ano ba yan? Para may sumasabit <laughs> sa lalamunan ko. <clears throat> Wala kasi nakalagay dito kung kailan yung manufacturing date. Pag nalinis na lang natin, tingnan natin kung anong mangyari dito mga boss. Kasi sa tingin ko talaga luma to. Tingnan nyo yung PCB niya oh. Kaya diretso, hindi siya magkahiwalay. So usually putol yan eh. Putol yan oh. Pag ano, nakaka-encounter tayo, putol yan o magkaiba yung style niya. So dito, diretso. O kahit papaano tuwing nakaka-repair tayo ng mga lumang ano, may mga na-encounter talaga tayo na bago sa paningin natin. Transformer naman niya, ayan o, 34. Ayan, 34034.
Walang nakalagay na production date. At sigurado naman tayo pure copper yung mga ganito mga boss. Dito naman sa mga pyesa niya, yan, mga pyesa niya. So sa resistor halos parang wala namang kinalawang ata. Tingnan lang natin yung sa transistor. Yung ano dyan, oh, mukhang napalitan na yan. 4.7 na yung nakalagay. Usually dapat 10 ohms yan. Yung sa fuse, okay pa naman. So nag-usap na kami ng may-ari nito. At pinakyaw ko na to. Kumbaga overall lahat. Ako nang bahala. Ayan. So kakalasin muna natin yan mga boss. Kalas lahat. Tapos lilinisan. Then pakalinis, maglagay tayo ng mga panibagong pyesa. Saka tayo, no. Pati transformer kakalasin natin para malinis natin tong katawan. Pati yung kaha siguro, makalas din natin. Yun lang muna. Update ko na lang kayo pag ano nangyari ito katapusan. Naputol mga boss yung video natin. Nalobat pala tong phone ko. Chinarge ko muna. Okay na. So habang chinarge ko, sinisilip-silip ko to. Nakita ko yung manufacturing date nyo. Tagal na pala to, 2003. So to 2025 ngayon. Mahigit ano, 22 years na ngayon. Magti 22 years na kasi 2003, 7 July 20 araw yan. So matanda na. <laughs> Matanda na talaga yung amplifier na to. So dito mga boss, ganun din, kalas-kalas lahat yan. Ito kalasin ko para malinis, relay, capacitor, then linis. So ang dami na natin, ang dami pa natin gagawin dito kasi sobrang dumi no. Pati ano, pati mga nuts dito, yung mga ano, pinagkakalawang no. Yun lang yung update natin dito mga boss. So unahin ko muna tong board paghugas. Ipahuli ko na tong mga kaha at saka yung harapan. Para ano, kasi nahabol natin yung mainit na panahon para mapatuyo agad natin to. So linisan ko muna tong mga boss. So babad ko muna yan mga 10 minutes, tapos ibabrush natin para matanggal yung dumi. Then yun ang gagawin natin dito. Ay. <laughs> So babad ko muna yan, then ibilad ko mamaya para banlaw agad. Ayan mga boss, so patuyo na tong binibilad natin dito, pero binabantayan ko baka mahirap na. Ayan. So malinis na siya oh. Ayan. So ito yung manufacturing date niya. Ah, masilaw, hindi ko makita.
So ayan mga boss, napatuyo na nga natin to. Ano ba? Alam nyo mga boss, <coughs> naubo ako. Na-realize ko talaga dito na mas maganda talaga yung pyesa noon kumpara talaga sa ngayon. Kasi nakagawa din ako ng mga amplifier ngayon na ano, na bago, na ganitong model. Katulad nito, ito 5022 pala to. Pero yung nakalagay dito 5023, yan. So nakagawa din ako ng ganitong amplifier na mga bago-bago lang. Actually, meron nga ditong pending ko na ano na ang board ay ano eh, Sakura din, pero ang board dito corrosion na, oh, inatake na ng corrosion. Talagang nangingitim na. Eh, itong mga board ng sinauna na ano, kailan ba to? 2003 pa ata to ayon dito sa nakita nating ano, manufacturing date niya. 2003 ata. Ayun oh. So ang gaganda talaga ng pyesa katulad dito. Punta tayo dito sa main amp kasi dito madalas ako dito magpalit ng transistor, mga resistor na yan, inaatake na ng kalawang. Pero dito, tingnan nyo, ang gaganda pa ng pyesa niya. Kaya halimbawa, bumili ka ng Sakura 5023 noon, tapos bibili ka ngayon, magkaiba na po yung quality. Yun lang ang sigurado tayo. So iba na yung quality ng Sakura noon kaysa ngayon. Base dito sa mga na-experience ko kasi nakagawa nga ako ng mga bago-bago lang ito mga 2015 hanggang ngayon na model ng Sakura compare dito sa mga 2010 pababa. Ayan. So tingnan nyo yung mga pyesa niya, oh. Dito ang gaganda ng resistor niya. Malamang walang ano diyan, walang lata ang paa dyan. Tulad nito, tingnan nyo sa dito, naka-encounter tayo dito na kinakalawang yung pyesa. Tingnan nyo yung jumper niya, oh. Ang gaganda ng jumper at saka resistor. Ang tataba ng paa. Talagang masasabi mo na yung paa niya ay ano, tanso. Kahit dito sa ano, kahit dito sa tone control. Tingnan nyo. Tingnan nyo dito. So isipin nyo matagal na to mga boss, 2003 pa to. Tapos ano siya, maganda pa rin yung pyesa. Natabunan lang yan, hindi lang napansin yan kasi natabunan na ng alikabok sa sobrang tagal na. Pero nung nalinis natin, ayan, maganda pa pala yung mga pyesa niya. Ayan oh. Kaya parang kung ako magkaka-amplifier, siguro kahit luma yung mga ganitong taon, tapos hindi naman ano, hindi naman bugbog sa repair, siguro mas maganda i-restore. Sa mga Sabihin na natin, totoo naman talaga na lahat ito ay galing ng China. Kahit ito, China to. So, kahit China made siya, iba yung China noon <laughs> at saka China ngayon. Siguro pwede nating sabihin na ito yung golden years ng mga integrated amp. O ito yung kakapasok lang natin sumali yung Pilipinas sa globalization. Kung sino mga nakaabot ng panahon ni President Ramos, doon lang yun pinirmahan yung globalization. So sa globalization, doon nagsimula yung import and export. So mag-export tayo ng produkto sa ibang neighboring countries natin, din mag-i-import din tayo. So pumasok itong mga ganitong amplifier dito sa atin. So actually, aminin na natin, China lahat yan. Pero itong era na to, itong sinasabi kong golden years na ng integrated amplifier na mga ganito, ito yung mga bagong pasok dito ng China na amplifier. Ito yung mga matitibay pa. So base sa mga na-experience ko, pag umabot ng 2010 hanggang ngayon, medyo iba na yung quality ng pyesa. Final masasabi ko dito, siguro kapag may na-encounter akong amplifier na kahit medyo luma na yung kaha, basta maganda pa yung laman, masarap i-restore talaga katulad nito. Ganda pa kasi ng pyesa eh. Kaysa bumili ka ng bago ngayon tapos puro kalawang, puro corroded ang inaabot. Hindi man lang umaabot ng mga sabihin na 2 to 3 years. Yung iba, isang taon lang eh, may problema na agad. Hindi mo masabi na sa klima o sa ano eh. Kasi sabay-sabay naman sa ito, oh, di ba? <laughs> Parang ganun din naman eh. Naabutan niya pa yung generation na to eh. Kaya nakakatuwa lang. At saka may mga history itong <laughs> ganito. May iba na may mga customer ako na ganitong edad ng amplifier na binili nila sa Raon, tapos yung tindahan na pinagbilhan nila, nakakalungkot, wala na, nagsara na. Katulad nung dati, may binili akong Carabisyo na video okay player. May kasama pa yung limang movie na DVD. Tapos may mga freebies pa yon sa saan ba yun? Sa Solid. Sa Solid o sarado ng Solid ngayon. Ang dami nang wala dyan sa Raon yung mga lumang tindahan. Katulad din itong mga amplifier na to. Kaya masasabi ko lang mga boss, pag bibili ka ng amplifier ngayon, kahit same model, yung bibili mo same brand, magkaiba na talaga yung quality noon at saka ngayon. Yan ang sigurado ako. So natural lang sa amplifier na masira, pero hahanga ka talaga pag nakita mo yung mga pyesa, karamihan sa pyesa, intact pa, working pa, maganda pa yung kondisyon, talagang hahanga ka. Kaysa naman maka-encounter ka ngayon ng mga amplifier na isa, dalawang taon, puro kalawang na agad.
Tapos yung board nagko-corrosion na. Ito wala may corrosion ba to sa board? Wala eh. Maganda pa yung although may signs of repair siya, pero kung titingnan mo yung board niya, wala ka makikitang nag-corrosion dyan. Although medyo luma na talaga. So mga boss, ituloy ko na muna to. Ilalagay ko na yung pyesa na dapat ilagay, yung mga tinanggal natin na dapat palitan, at yung mga dapat paayusin natin. O, update ko na lang kayo, napakwento lang ako kasi napahanga talaga ako sa mga pyesa nito ng amplifier na to. Parang personally ako, gusto ko rin magkaroon ng ganitong klaseng amplifier. Mas mahalaga kasi sa akin yung amplifier na mas matagal, mas na-appreciate ko yung mas matagal yung ano. Hindi naman ako yung tipo ng tao na gusto ko ng mas malakas na malakas. Sa akin yung maganda lang ang tunog, malinis, okay. Hindi siya nasisira or mas matibay yung pyesa niya, mas magandang kondisyon ng pyesa niya, okay na ako doon. So iba-iba din tayo ng ano, humaba na yung kwento ko, humaba tayo ng ano. Okay mga boss, tuloy ko na muna. Dito, yan, potentiometer, bago na, mga switch. Tapos dito naman, nagsimula na tayo magpalit kasi itong mga connectors niya, nagkakaroon na ng ano, nagkakaroon na ng corrosion o nagda-darker na, nagkakaroon na ng lost connection yan. Ayusin natin yan. Din yung capacitor, yan, wala pa yung capacitor dyan. So unahin ko muna yung wirings, tapos didikit ko pa pala dito yung ano, kailangan dikitan yung ano, yung pinaka ganito niya oh, na wala na, kalas na. So unahin ko muna yung wirings, tapos susunod na. Nalinis ko na rin pala tong kaha kaya mapansin nyo wala na yung alikabok. Ipapalo up pa rin natin yan paglinis pag may konting dumi pa na natira. Yun lang muna mga boss, at ituloy-tuloy ko na muna to para matapos na. So patapos na sana to, kumbaga ititesting na lang natin, kaya lang hindi ko napansin na yung switch. <laughs> Sira pala, ayaw pala bumalik ko. Ayaw pala magla, kaya kailangan kalasin natin to para matesting natin. Kung mapapansin nyo, malinis na yung amplifier na to. Ayan no, malinis na siya. Titesting lang sana yung blower, hinugasan ko pa, kaya hindi pa nakakabit dyan. Ayusin ko muna yung switch. Kung hindi repair, palit.
So, ayan mga boss. Ayos na yung ginawa nating Sakura. Natapos na rin yung huling ginawa natin dito ay yung switch. Hindi na bumabalik yung pinaka ano nyo. Oh. So, napalitan na natin yan. Lalagyan na rin natin ng mga knob, yung kulang. Then, malinis na. So mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at shoutout kay kuya sa may-ari nito. Text ko na ngayon at ano pa ba? <laughs> Katinatayin. Ipaalam ko na sa kanya na ayos na. So hanggang dito na lang mga boss at God bless po sa ating lahat. Ginagawa ko dito tapos ko na magawa, nagtaka na lang ako biglang nawawala yung isang channel. Sabi ko na kaya nangyari dito. So nag-audio trace na ako dito sa ano, sa input niya. Meron namang audio signal oh. Yan. Meron. Tapos yung kabila. So yung in-audio trace natin dito, yung output dyan oh. Yung papunta na sa mainboard. Tapos nung chinik ko naman yung speaker out dito, <laughs> meron naman. Ang problema, ibalik natin to sa ano, ilagay natin to sa regular na grounding dito. Tingnan nyo mga boss. Lagay natin dyan sa grounding yung ano. Yan, naglalaro na yung ano. Tingnan natin yung ano. Ay, nahulog. Ano ba yan? So, tingnan natin yung mga output oh. Meron. Ayan, sa baba. Ayan, meron. Lahat yan meron, no?
Ayan, meron. Gumagana. Ang nangyari pala, yung grounding, pag grounding ang in-inject mo tong negative dito sa pinaka-terminal, wala oh. Sa baba. Meron. Meron konti. Yung pinaka-source naman nila, ito yung pinaka-pinanggalingan, okay. Pagdating dito, sa pinaka grounding nila, meron siyang meron, tapos meron namang nawawala. Tulad nito. Ang problema pala <laughs> dito sa selector kasi itong wiring na to papunta yan dito. Napansin ko dito talagang may problema na pala talaga itong selector. Selector yung pinaka-relay. So papalitan natin yan para gumana lahat kasi nakasit yan sa A plus B. Dapat lahat ng negative ay gumagana. Yan, wala oh. Wala. Ito bote, nagkaroon pero mahina. Ito nagkaroon din. Yan, meron. Ito nawala. Ito nawala sa baba. Meron. So maghanap ako ng relay. Palitan ko na lang yan, yung relay na yan. May problema din pala. Mga boss, meron tayo ditong Omron din na 12 volts. Yung coil niya, ayan oh, 12 volts DC. Tapos GPE G5520, ano <laughs> nabubulo lang. G5PE 28MC. Ayan. Dalawa. Papalitan na natin yon para tapos na yung problema natin. <laughs> Dapat kasi pinalitan ko na lang eh. So palitan ko na lang. Saglit lang mga boss at ayusin lang natin yung paa nito. Kakalasin ko pa yon. So ayan mga boss.
To share the rest of my life.
Okay na. So nagpalit tayo ng dalawang relay. Ito yung mga ano, ito yung dati. Mapapansin nyo talagang may tama na siya. Ito dito naluto na yung plastic nyo. Then itong na mga isa, ayan o, cloudy na yung contacts niya. Medyo darker na. Kaya pinalitan natin. So sa mga magdi-DIY, pwede naman to mga boss. Technically pwede naman to na buksan itong takip tapos kiskisin nyo yung contacts para gumanda ulit. Pero ako, nanigurado na ako kasi babayaran ako ng customer. Kumbaga ano eh, kinontrata ko to na kaya naman na remedyohan ko. Pinalitan ko na para sigurado. Pero kung ano, sa mga nagtitipid, pwede nyo naman to linisan lang. Pero minsan bumabalik mga boss ang sira niyan. Kasi hindi na maganda yung lapat ng ano. Yung gumaganon kasi yan eh. Pag contacts, minsan hindi na lumalapat ng maayos kaya bumabalik yung problema niya. Ako pinalitan ko na para sigurado.
So, tingnan na natin yung ano, gamit tayo ulit ng ano, tanggalin natin yung speaker. Yung ginawa natin na chinik natin yung ano, ilagay natin yung isa-isa lang muna kasi grounding ang susukatan natin. Binaba ko ba yung volume? Taasan natin. Ayan. So, check na natin kung pare-pareho yung galaw. Ayan. Sa kabila. Ayan. Ayan. Naglalaro na siya. So, nakasi tayo sa AC 10. AC 10, yan. Yan, sa speaker out mismo. So, maganda na yung contacts niya kasi maganda na rin yung galaw ng ano nyo. Palo na tester, oh. So, ayos na to mga boss. Obserbahan ko na lang to tapos ano, report na ako sa may-ari.